Gusto niyo bang kumita ng ninety thousand o higit pa sa loob ng isang taon? Depende kasi yan sa inyong sipag at tiyaga. Basta ako, uumpisahan ko sa mababang kapital katulad ng nakikita ninyo. Gagawa na naman ang Comida Cravings ng cake roll. Oops! Wala pa pala kaming oven kaya bumili na kayo sa aming tindahan. At ipapakita ko sa inyo ang tradisyonal na pagluluto para sa mga gustong magnegosyo. Ito lang naman ang mga sangkap. Siyempre, nakita na ninyong inilagay ko ang itlog at asukal sa bowl. At syempre, kung wala kayong mixer o stirrer, ay pwede naman ang kutsara o tinidor. Ayan, so batiin lamang ninyo yung itlog at syempre, i-mix, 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 i-mix at i-mix lamang ninyo hanggang sa maging malapot. Oy, nakikita nyo mga kaibigan, tinaob ko na yung aming bowl kasi naman nagulat ako nung ginamit ko, tumilapon sa pagmumukha ko. So syempre, huwag ninyong kalilimutan ang harina, pamparami rin yan. At syempre, ang cocoa powder. Ayan. So salain lamang ninyo kasi ayoko nang, uh, nakikita kayong kumakain tapos may matigas-tigas na mga butil-butil. Huwag ganun. Dapat pinong-pino ang ating cake roll, diba? Para mas masarap at mas masustansya. Siyempre, gagamit kayo ng spatula para man i-mix masyado ang mga ingredients na aking binanggit. So, siyempre, ayan na nga, lagyan din nyo ng butter para mas masarap at malinamnam ang inyong cake. Ayan. So, siyempre, kung wala kayong butter, pwede naman ng margarine para naman mayroong lasa at pangbalanse kumbaga sa suya, sa tamis ng ating cake roll. So, syempre, lagyan ninyo ng parchment paper ang inyong pan o paglulutuan ng inyong cake roll. Ayan. So, syempre, sabi ko nga kanina, di ba, wala kaming oven, kaya naman kawali. Yan, pinaganda ko lang, no? Kawali lang din naman yan, yung pan na yan. Diyos ko po, huwag na tayong mag-inarte dito. Wala pa akong pambili. So, kaya naman, pag marami na akong benta, saka ako bibili ng, uh, pag, uh, unang oven, diba? So, syempre, maglagay na tayo ng kanyang icing. Ayan. So, syempre, andyan naman yung cream. Nakita nyo naman yung nilagay ko, diba? Cream. Tapos, lagyan ninyo ng asukal. Yan. I-mix lamang ninyo mga kaibigan. Mix na mix ha. Huwag nyong anuhin. Huwag kayo dyan. So, meron nga pala kaming, uh, tawag dito. Nalimutan ko tuloy yung nasa dulo ng uh, video na to. Meron pala kaming rent a car business guys, no? Sa mga gustong magbakasyon, i-message nyo lamang ako sa comment section ng video na to.
At, ah, meron kaming iba't ibang uri ng sasakyan. Ayan, so ilalagay lamang natin yung kanyang icing sa gitna nung niluto nating cake. Ayan, so nakita nyo kanina, di ba nilagyan ko ng parchment paper para naman madali ninyong mabilot. Okay, ang bibilutin natin yung cake ha, hindi yung ating partner. Mahirap magbilot ng ating partner, baka kayo mag-away pa, di ba? So syempre, babalutin ninyo yan ng babalutin. Ayan, oh, kita nyo na, dahan-dahan guys ha, baka maghiwa-hiwalay yan. Alam nyo naman, hmm, mm-hmm, pag naghiwalay yan, mahirap nang mabuo. Kasi luto na. Kayo naman, oo. So syempre, balutin ninyo ng plastic, parang ganyan, parang packaging na sa Shopee, diretso na sa, <laughs> sa ano, buyer. Ayan. So syempre, choice nyo na lang yan kung lalagyan nyo ng chocolate. Ayan, chocolate. Oh, social chocolate. So wag nyo nang isama yung dulo, pwede nyo nang kainin yan para naman pre-taste na kumbaga. At yan, syempre, depende yan sa inyong hiwa at syempre depende sa inyong serving. Depende rin kung ilan ang ilalagay ninyo. Basta ako, okay na sa akin yung ganyan. Wag din kasing madami kasi pag marami mga kaibigan ay mauumay ang mga customer. Wag ganun.